Good morning, guys. Panibagong umaga naman din to. Panibagong laban na naman siguro ng ating pagsisikap, guys. Once again, shout out sa inyong lahat. At happy day sa lahat ng mga kaibigan ko at saka sa lahat ng mga followers. Good morning to all of you guys. By the way, this morning guys is dito lang tayo muna sa warehouse. Wala muna tayo travel ngayon guys. Kaya ganito lang. Pag wala tayong biyahe is nasa trabaho lang din tayo. Basta importante naka-time in tayo guys, kasi ang hirap naman kung doon lang tayo sa bahay, eh, wala pa tayong sahod, di ba? Baling wala tayong biyahe guys, basta't may araw-araw lang tayong duty at sa sahod may matanggap din tayo guys. Iba naman talaga yung may delivery kasi sa amin, kapag may mga delivery kami, meron po tayong mga overtime. Yun. Yun ang pinaka <coughs> advance po dito guys. Pero sa trabaho, as usual, talagang walang ano, wala siyang ibig sabihin na walang favor-favor sa trabaho kung ano ka man, di ba? So, anong position mo, there matter that, no matter that, di ba guys? Importante talaga trabaho lang. Kaya, yun lang. <laughs> Good morning. Once again guys, yun lang din, di ba? Yung hindi tayo mawalan ng pag-asa. Hindi tayo magbabago. Hindi tayo susuko kung ano man din yung hangarin natin na makamit, di ba guys? At huwag tayo maging mahina, maging matapang tayo at lalaban tayo guys kahit wala tayong kalaban. Once again, good morning to all of you, and I hope you are enjoying and happy, happy always this morning, and go what you're doing right now. Basta ito'y maganda at maging maayos guys. Happy day sa inyong lahat at happy morning, no? Morning naman din talaga. Kung gaano man talaga kainit ng panahon, ganun din kainit ang pagmamahal guys. Kaya siguro pag manlamig kasi yun, eh, talagang sa init ng panahon, pag manlamig guys, uulan yun, di ba? Pero sa pag-ibig, kapag manlamig yan, talagang bubuhos na ang Walang saya, di ba? Walang mawala na yung pagmamahal kung ganun. Basta ano lang, hold on together and kapit bisig, kapit kamay. Basta huwag tayong susuko sa anuman mga hamon guys. At saka pakita natin guys na kayang-kaya natin. Did not stop and I go to stroke throwing and faster like the horse running fast away. <laughs> And I hope guys, this is morning is finish breakfast already. Yun ang pinaka-importante is yung kumain. Huwag magpabaya guys. Di ba walang ulam, basta't may kanin lang. Isa pa doon, yung may laman ng tiyan. Kaya shout out sa lahat and once again, thank you for all everything there. Continue lang tayo guys. Kung ano man din yung mga plano natin. Doon lang tayo guys. Dahan-dahanin lang natin. Dahan-dahanan, huwag natin ipo-force, mahirap na, di ba? Laging tandaan na ang buhay ay weather-weather lang. Pero pag-iingatan din natin guys kasi yun nga ang kasabihan, weather-weather nga, eh paano pa kung magpabaya tayo, di ba guys? What's unlearn for the love that I mentioned to you. Yan ang mga ganyan guys, kaya ano lang, stay together and love for more, more and not stop, like continue lifestyle life. Bye bye guys. Shout out and I love you so much all there, and I hope you are enjoying watching right now. And bye bye guys.